Shout out mga kabagis! Yan mga kabagis, meron akong biniling manok 45 days. Oh, yan oh. Para may panghanda sa Pasko at bagong taon. <laughs> Ngayon is October 26. So December 26 ay 2024 po pwede na ito. Ayan mga kabagis, ikakabit ko yung screen.
A few moments later.
<laughs> Nakakapagod din pala. <laughs> Yes! <laughs> Ayos! Pasko na kami at pang bagong taon! <laughs> Day 2. Ayan sila oh, kukulit oh. Oh. <laughs> Yan ang aking mga alaga. Ayan. Ang cute! Yung, kumaunti yung sisiw ko mga kabagis. May nakapasok na daga. Ayan mga kabagis, nakaka 11 days. 11 days na tayo. Oh. Ayan oh. So bisitahin natin yung ating alagang sisiw. Ayan na sila oh. Ayan. Ayun. Meron na isang malaki. Ayun oh.
Ayan siya, oh. Ang laki na niya, oh. <laughs> Oh. Yung iba siguro hindi 45 days eh. Wala talagang, alam mo, tinaas ko na yung kainan nila na yon. Ayun, oh, tinungtungan pa rin. Talagang ano eh. Ayan, oh, tapos ayan pa isang malaki. Tapos, meron dito kabagis na ano, yung ngiwi. Ngiwi yung tuka niya. So, oh, yun, no. Wala na silang, ano, tubig. Mamaya-maya lalagyan ko ng tubig yan. Hinahanap ko yung ngiwi. Ayan, oh. Kita mo naman napakatamad ng isang yun, oh. Yun, oh. Kung sino pa yung pinakamalaki, kumakain siya, nakahiga. <laughs> Ayan siya mga kabagis. So, tingnan niyo siya, oh. Yung tuka niya. Oh. Ngiwi. <laughs> Oh. <laughs> Sana mabuhay siya. Yan siya, oh, si Ngiwi. Hello, bebe. Papangalanan natin siya. Kiwi. Ayan, siya si Kiwi. Ayan. Ayan, ah. Ang cute niya. Oh, di ba mga kabagis? Oh, tingnan niyo siya, oh. Hindi ko siya nakita kung paano kumain. Hindi kaya siya nahirapan kumain? Ay. Paano kaya siya kumain? Sana sumubo siya. Sige nga, be. Kain ka. Pakita mo nga. Sige na. Come to Papa. Sige na. Pakita mo nga paano ka kumain. Sige na, be. Ang cute. Abangan ko siya kung paano siya kumain. Kung may pagbabago na ba. Yan ang mga cute. Asan si ano, Kiwi? Ito yung unang batch eh, oh. Ang laki niya na, oh. <laughs> Ang cute. Kiwi, asan ka? Kiwi. Ayan na sila, sisigla, oh. Oh. Oh, may manok na.
Manok na yung apat na yan.
<laughs> Hindi na ano.
Hindi na sisiw.
Hindi na sisiw, manok na. <laughs> Ayan, oh. Ang laki na niya, oh. Si Kiwi kaya, nasaan? Kiwi, asan ka? Kiwi!
Di ko makita si Kiwi.
Ito rin yan sir yung tuka, no?
Ayun tuka, si Kiwi nga yan eh.
Oh, ayun, no?
Ayun, nasa ibabaw. Ayun, si Kiwi sa ibabaw. Yun, oh, lumalaban, oh. <laughs> Nakikipag-away, oh. Ang napansin ko kay ano, kay Kiwi, bulag pala yung isang mata niya. Kaya nahihirapan siyang tumuka. Ayan. Nahihirapan siyang kumain eh. Ayun siya mga kabagis, oh, umiinom. Si Kiwi. Oh. Inilapit ko siya dun sa ano, sa tubig kasi hindi niya yata nakikita. Nakatayo lang siya. Nung makita niya, nung nilapit ko siya ron sa tubig, uminom siya. Oh, kasi pala bulag yung ano, kaliwang mata niya. Ayan. Ayan na siya, oh. Oh, nakainom na siya. Ayan, oh, bulag yung isang mata niya. Oh, ayan na siya. Oh. Ayan, oh. Oh, kumain na, oh. Oh. Oh, nakikiagaw siya ng pagkain. Yung isa tingin ng tingin eh. Akala mo ba alam niya na may camera? <laughs> Parang ano eh, hirap na hirap, hirap, hirap na hirap siyang ilulon yung pagkain. Kasi nga baluktot yung tuka niya. Pero ano, lumalaban siya eh. Oh. Oh. Lumalaban siya mga kabagis.
So, ayan na. November 9 na tayo ngayon. November 9. So, titingnan natin yung ano nila, lagay nila. Ayan, oh. Ay, may malaki na. Ay, manok na tong isa. Hindi nakiti, ah. Ayan, oh. Ah. Okay, yun isa may manok. Asan kaya si ano? Sabi may namatay daw na isang kiti eh. Nahanap ko si Kiwi. Siya makita. Wala si Kiwi. Baka si Kiwi kaya yung ano, hindi nakasurvive. Mamaya hanapin ko si Kiwi, mga kabagis. Ah, kumusta kayo? Si ano nga pala mga kabagis, si Kiwi. Wala, hindi siya nakarecover. Siya pala yung hinahanap ko siya nung kahapon. Kaya hindi ko siya makita. So, ano pala siya? Bumigay. Kasi nakita niyo naman, nahihirapan siyang kumain saka uminom. Tingnan natin sila. Aba, magigilas na. Yun oh, may manok na doon oh. Yun. Okay. Mga kabagis, ito na yung mga sisiw natin, no. Yung iba malalaki na, yan, manok na, oh. <laughs> Inabutan sila ng bagyo. Yung ano, nung bumagyo, may namatay na dalawa. Nabasa sila. So, ayun nga ngayon, oh. Ayun na sila, oh. Ah, ano na sila? Nawala dito yung ano ko eh. Yung listahan. So, pang 18 days na yata nila ngayon. <laughs> Mukhang tamang-tama sa December 24.
Oo.
<laughs> Ang lalaki na nito. Oh. Ang lalaki na.
Ha? Habol yan.
Oh.
Apat.
<laughs> Ang lalaki na. Yung isa.
Sobra-sobra na.
Lalaki siya na sila, kabagis, oh. Ginawa, kundi kumain ng kumain. Ayan, oh. Ito, katatapos lang niyang kumain, oh. No?
Yung tatlo dun, no, lalaki na. Yung iba hindi ano, hindi 45 days sa tingin ko. Ayun, no. Kasi yung 45 days, ito, oh, ayun, yung malaki na yun, oh. Yun yung unang batch, eh. Yun talaga yung 45 days. Kaya, wala pang Pasko, pwede na to. <laughs> November 21 na. Atin yung ating alaga. Yun. Lalaki na. Litsunin na. May mga manok na ako. <laughs> Sa balak ko, itong ano na to, hahatiin ko siya. Maglalagay pa ako ng mga 15 ulo o mga 20 peraso na 45 days uli, yung maliliit. Para habang lumalaki na itong mga ito, meron naman siyang kasunod. Ayan na. Manok na. <laughs> Ayan. <laughs> Nagpabunot ako ng ngipin. <laughs> Sige. Manok na. Yung iba nahaluan ng ano eh. Yung iba hindi 45 days. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Ah, ang ganda na nila. Yan na itsura niya oh. Ayun oh. <laughs> Laki na. Ayan, ayan, ayan. Oh, <laughs> ang laki na. Hello. Dati mga sisiw. Ngayon, ang lalaki na. Yeah. Tama-tama talaga sa ano, sa Pasko. Pero ano, sa tingin ko susubre. <laughs> Baka matigas na to sa Pasko. <laughs> Pero yung iba, I'm sure abot to ng bagong taon. Oo. Kasi may mga maliliit pa eh. Ayan na itsura ng 33 days, oh. 30. Ayan. So, 26, 36 days na.
So, gagawin natin mga kabagis, eksaktong 45 days, magkakatay tayo ng isa. Kakatay tayo ng isa. Titingnan natin kung ano yung itsura ng karne niya. Ayan. Saka, pansin ko kasi hindi sila sabay-sabay na lumaki. Yung iba parang ano, huli. Pero meron dito yung lima, yung ano, talagang malalaki na talaga sila. Pwede nang. So, 38 days. Yan. Nakaka 38 days na tayo. Ayan na, mga kabagis. <laughs> Ang lalaki na nila, oh. Oh. Meron na tayong manok. Ayan, manok na po sila. <laughs> Ngayon ay December 4. December 4. Ayan. Ang lalaki na ng alaga natin. Ayan, mga kabagis, oh. <laughs> Ito medyo naiiwan-iwan pa siya. Pero yun talaga, oh. Katayin na siya. <laughs> Mga gutom na ang aking mga alaga. Tinumba na pati yung ilaw. Teka lang. Ngayon ay December 5. So, 39 days. Uy, papalapit ng papalapit. Day, 07, 41 days. So, 41 days na tayo mga kabagis. So, ayan oh. Ayan. So, sa ano, sa Huwebes, eksaktong 45 days. Kaya, sa Huwebes, pwede tayong mag-sample ng isa. Tingnan natin kung ano yung itsura ng karne niya. Nasa ano na tayo mga kabagis? December 8. 8. 08. So, nakaka 42. 42. 42 days. Sisintensyahan natin yung isa. <laughs> Mga kabagis, hahay. Ngayon ay December 10. D-Day 45. Yun mga kabagis, aha, kukuha tayo ng isa. Saan ba yung pinakamalaki dito? So, ayan mga kabagis, oh. Oh. Ha? Nasa ano? Nasa 2 kilo. Nasa 2 kilo. Oh, laki.